Good morning sa inyo. Ito, magluluto ako. Lilibangin ang sarili. Alam nyo guys, ang hirap pala ng ganitong sitwasyon ha. Siguro, pag, lalo siguro pag nasa lugar mismo ng kaguluhan. Dito nga sa amin, wala ngang, walang gulo, wala rin rockets, walang missile. Pero ang hirap ng ganito, lalo na sa gabi. Alam nyo kagabi, halos ayaw kong matulog kasi nga, narinig ko sabi ng kaibigan ko, baka daw mag-escalate ang gulo dito sa Lebanon. And then, kinagabihan, yung plane ba, halos magdamag na umiikot-ikot sa, sa taas. So, sabi ko, ano ba? Mag-escalate ba ang gulo or dito sa Lebanon or what? Kaya ah, kahit antok na antok na antok ako, pinilalabanan ko yung antok ko para hindi ako makatulog. Pero in the end, mga madaling araw na siguro two o'clock, naka, nakaidlip din ako kasi eh, pinagdasal ko na lang, sabi ko, Panginoon ko, ikaw nang bahala. Kasi sabi ko, sana nga kung mayroong siren or may kaguluhan, sana gisingin ako kasi antok na antok na talaga ako. And thanks God naman, kinabukasan, okay naman. Nagising naman ako na medyo tahimik. Although, may mga rockets din naman, pero hindi nakarating dito sa amin. At saka, dinig ko sa aking, ano, sa aking matanda na parang yung, yung terrorist doon sa border ay na patay nila. So, hindi ko alam guys kung mag-escalate ang gulo dito sa Lebanon. And praying, praying, always praying na sana hindi marating itong aming lugar na ito. Kasi ever since naman, ever since naman daw, uh, hindi narating ito ng rockets or ng missiles. Pero who knows, di ba? Pero just praying, I keep praying na hindi ito marating ng uh, rockets and missiles. So, ayun, ngayon kami dito, kanya-kanya na lang kaming libang ng sarili dahil hindi din naman kami makakalabas. So, libangin na lang natin ang sarili kung ano-ano na lang naisip namin na gawin para lang malibang. Kaya ayan, gumawa ako ng, ng chicken curry para sa aming pananghalian ng akin to pala kasi yung matanda ko hindi kumakain ng manok. So, para sa pananghalian ko. Ayun, yun ang ano namin, yung gawa ko na paikot-ikot na lang dito sa bahay kung ano-ano na lang ang maisip na gawin para malibang ang sarili. So, yan guys. Thank you so much. Sana patuloy niyo akong suportahan sa aking video.